Hindi na ako inom, hindi na ako inom ngayon two thousand twenty-five.
Unang tagay kay Julius. Yan!
Yan.
Uh, sarap.
Uh, sarap ito. Baga.
Gagawin! Daan muna ikaw din eh! Makashot!
Nakaw, ayaw ko magbabayad na yung motoret. Ihulog na ngayon, baka ako'y abutin pa ng penalty.
Ayaw mo gana rin, Red Horse? Ay, malamig na malamig eh.
Nakaw, nga New Year and New Solution eh, ako hindi na babalik eh. Ngayon twenty twenty-five at ako'y magbabago na.
Ah, uh, sarap ng Red Horse. Ang lamig.
Are shot na are, para kay Sam!
Ang sarap ng Red Horse, ang lamig. Sarap tag-ukin.
Hindi na ako inom, hindi na ako inom ngayon two thousand twenty-five.
Dagol! Ayaw mo ka? Are shot na rin para sa akin! Woo! Sarap inumin! Ang lamig!
Oh, bili ng Red Horse. Yaw mo na nga yung motor mo, batak. Sa twenty twenty-six na ako magbabago at hindi na ako iinom.